Hindi nga makapaniwala ang netizen sa lumabas ngayon sa ilang pahayagan, ito nga ang balitang di umano'y nagsampa na ng kaso ang aktres si Sarah Lahbati laban sa pamilya Gutierrez. Matapos niyang mapag-alaman na nasa poder ngayon ni Sarah Lahbati ang dalawa nitong anak kay Richard Gutierrez, tila ayaw na nga daw nitong ibalik ang mga anak sa pamilya Gutierrez. Alam daw kasi ni Sarah na hindi na magiging kagaya ng dati ang magiging trato ng mga ito sa kanyang mga anak. Humiling naman si Sarah ng proteksyon para sa kanya at sa mga anak upang maprotektahan sila laban sa pamilya ni Richard. Handa umanong magsampa ng kaso si Sarah sakaling may gawing masama ang pamilya Gutierrez sa kanila. Samantala, hindi naman pabor si Richard na hindi niya mahiram ang mga anak kay Sarah. Ayon sa aktor, may karapatan pa rin naman daw siya sa kanyang mga anak dahil siya pa din ang ama ng mga ito. Galit na galit naman sina Annabelle Rama at Ruffa Gutierrez sa ginawang panggigipit ni Sarah kay Richard Gutierrez. Giniit din nila ang paratang na di umano'y sila ang isa sa dahilan kung bakit nasira ang pamilya ni Sarah Lahbati. Sa katunayan nga daw ay never silang nanghimasok o nakialam sa pamilya ni Sarah at maging sa mga desisyon nito para sa kanyang mga anak. Hiling naman ng pamilya Gutierrez na sana ay wag daw ipagdamot ni Sarah ang karapatan ni Richard Gutierrez para sa dalawa nitong anak.